sa ng satellite. Ikaw na mag-switch men. Oh. 3207. Ong init na naman men, oh. Init. Oh. Palit tayo ng satellite, guys. Delete down natin yung corporate modem sa lagay na kaya? ng 10 ano ako na mag -6. oh sige ikaw na mag-cheat 3207 hanapin mo baka wala pa ano oh. 7 3207. Diyan daw ilipat. Ito? Switch na? Aha. Bakit? Ano? Ano, men? Ay, butes. Uy. Mamamatay yung corporate. Ba't hindi nag-rebot yung corporate? Yun, mag-rebot na. Walang 3 pa Wala, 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 min. Parehas lang sila ng 2945. Ah, okay. Yun sa iCafe 2945. So, wala kong switch dito? Wala, yung sa ano lang. Corporate lang. Layo, no? Layo na ang blockades. Okay. 260 tapos 157 tayo hindi tayo tapos tayo sa mga bumalik na ito ribot pa Yeah. Okay na oh. Ano hanapin mo men? Ha? Download ka? Bilis na. Bakit yan? MST Music? Okay. Bilis na yung internet ng corporate init dito guys 25 pag grease yung aircon yan yon Paper pa rin ah. Ah, game? Kala ko naman kung ano yun. Ano? Ano? Ate, mara natin. Yan! Ayun tayo dyan. Ayan, okay na. Balik na naman sa normal ang service.